Lumakad ang Saksi Ngayon team sa Barangay one seven three para sa isang independent survey. Ito ay isang initial survey sa walong lugar na pinuntahan ng grupo sa nasabing lugar. Ito ang Sitio Celerina, Sitio Sikatuna kasama dito ang Hillcrest at Santo Niño, Sitio Santa Cruz, Santos Compound sa Sitio Maginhawa, Usnay at ang Congress Village at Senate Village.
Survey lang po.
Ay, opo.
Opo.
Ano po yun?
Opo, ma'am. Sino po sa apat na po na to ang napipisil po ninyo na
Eto po kami si ah, Mabalot.
Kay Mabalot?
Opo.
Kay Kuya Emil.
Opo.
Bakit po ang si Kuya Emil po yung napili ninyo?
Um, kasi po para siya yung may ano na ah, tawag doon, pwedeng iangat ang barangay kasi meron na po siyang sariling ano, ang tawag doon, may kakayahan po siya. Opo.
Ay, hello po!
Kami!
Kumbaga, palitan naman natin. Ano, parati na lang bang tuyo? Eh, kailangan paminsan-minsan magkaroon naman ng sabaw. <laughs> At gulay. <laughs>
Sino ba boboto nyo?
Pagbangon, siyempre.
Ito si si Emil Mabalot kasi, dating pulis yan. Graduate pa ng law. Juris doctor yan eh. Oo.
Halimbawa mag-election ngayon, sino?
Ah, kay Team Mabalot po tayo. <laughs> Opo.
Mabalot, oy.
Bakit po Mabalot, ma'am?
Mabalot, ma'am.
Ah, syempre po para mabago na yung takbo ng ano natin, barangay at maging maayos na rin.
ten na tayo. ten. ten out of ten. ten out of ten.
Pinag-iisipan ko muna kung ano bang karapat at ano ang agenda nila sa barangay.
Kung sakali po ba ngayong gaganapin ang eleksyon, sino-sino po ba ang inyong napupusuan sa apat na barangay captain?
Wala pa kami ano dyan.
Undecided pa rin po kayo?
Wala pa po.
Oo.
Hindi ko pa kasi kilala yung tatlo dito eh. Ito, dito ako kay Captain Elias.
Ah, ito, si Bautista. Salamat po.
Ay, hindi niyo makukuha ng pangalan.
Ah, hindi po, hindi po namin. Ito po, si Heidi Ligon. Okay po. Kay Tay. Ganun na rin po. Salamat po. Ma'am, kung sakali po ba Ah, ngayon gagawin ng ano, ang botohan. Sino po ba ang napupusuan ninyo?
Mapupusuan po namin.
Opo.
Ito po.
Bautista po. Okay po. Kung sakali po ba ngayon ang gagawin ng ano, ang eleksyon, sino po ba kaya napupusuan nyo?
Eh, hindi, malayo pa naman eh.
Ah, sino napupusuan mo dyan? Oh, ah, hindi na makaka... Ah, hindi ka makakagkaroon ng ayuda. Alam na.
Sino po ba? Peñas? Ha?
Ah, nagdadalawa. Ayaw na lang ah. Team Pagbangon po ako.
Wala ka pa
Kay Sir Emilio Mabalot. Team Mabalot. Mabalot. Ah, Emil. Kung gaganapin niyo halalan ngayon, sino po ba yung uh, bet niyo sa apat na
Siyempre, Emilio, Emilio Mabalot.
Para naman mabago yung ano.
Uh, sa darating po halalan,
Mabalot, ano? Baka maganda yan. Survey lang po ma'am kung ano, dito po sa, sa inyong barangay. Yung Pagbangon po.
Dito po, sino po yung ito po si Kuya Emil. Okay naman. Approachable naman.
Mabait naman.
Ah, ah, sino po dito yung napupusuan niyo po?
Ito.
Ah, si Kuya Emil po.
Taga rito.
Bakit po si Kuya Emil?
Para na mabago yung patakaran ng barangay.
Piliin.
Siyempre, ang amin ay pagbangon.
Pagbangon.
Emil Mabalot.
Lumabas sa Barangay Kalye Survey ng Saksi Ngayon na nangunguna sa Emil Mabalot at naungusan ang mga iba pa niyang katunggali para sa pagkabarangay captain.